kung kabuntagon naglakaw ta kay nang huna-huna ta nga uh, makakita gligbos naghan tagligbos karon nakakap lagi atong tanawon daraw ligbos gamay pa kay ni siya daraw daranguban. pangitao na tong ahay katugbang ani kay daw ni katugbang o nailaing pong area ani nga naay ligbos Oh. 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 Lami ra bagi ini ya Ik sabu. So, di may magsaba-saba kay na mga silingan na <laughs> sing makadungog. Sige matabangan, may Grabe. Kitagana ni. Lamik na ni.